Ano guys? Ano yang yung balay ko guys? ni man ko langon. Ah, guys, nag si Robert ka pato kag si Bayon. Bukay to to kayo. Tara makuslan ka man. Kat na. Ito ang problema. Arre guys oh. oh guys ah. Kat na guys ah. Sabihin na ka. Kat na belah guys? Sabihin na Wala nalang tulang tip. Ito, Huwagdor? Hindi. Ha? ni Nito na ba ko guys, ito ko lang guys. lo guys, ma obo ka guys ah? Maluto? tapato. Oo natong ngayon. Ito ako ko lang o. ra ngoài sau gây số đây city hay guys Xin Ada, Ai đó Xin đồ